Hep, hep, hep! Alam niyo, huwag niyo nang problemahan yung pangit na Emil na yun. Kung ako sa inyo, mag-chillax lang kayo. Di ba nga, remember, may power si Terra para kalabanin siya. Ha! At kayo naman, ibinilin sa akin ni Sang'gre Terra at ako, ha, ang magtatanggol sa inyo.
<laughs> Alam mo, pagbalik ni Terra, sigurado ako makakatanggap ka ng award. Dahil sa nagawa mong tungkulin mo.
Tambi, talaga bang walang paraan para madalaw ko ang anak ko ron? O, o kaya makausap? Miss ko na talaga siya eh.
Ihinay mo na. Sorry po. Wala pa pong video call at saka internet connection doon.
Kumusta na kaya si Terra?
Napagkwentuhan na natin ang buhay ko, pati si Mitena. Baka naman pwede ikaw naman magkwento. Ikaw naman magkwento tungkol sa buhay mo, Samina.
Hindi naging makulay ang aking buhay.
Naniniwala ka ba na ang lahat ng mga nangyayari sa mga buhay natin ay may dahilan? Ako kasi, ako naniniwala ako. Katulad nito, siguro ang dahilan kung bakit parehas tayong nabiktima ng lindol at parehas tayong napadpad dito ay para magtagpo tayo. Para makilala natin yung isa't isa. Para maging magkaibigan tayong dalawa.
Wala pa akong nagiging tunay na kaibigan.
Ako. Ako, pwede mo ako maging kaibigan. Ngayon pa nga lang, magkaibigan na tayong dalawa eh.